Hello mga ka-super kasari! Good afternoon, mga pinakulop! Afternoon duty ang negosyante! Welcome, welcome mga suki! Hello sa inyong lahat. Sana okay lang kayo sa alright. For today's yaw-yaw, no? It's yaw-yaw on time dito sa Rosejamminimart habang wala pang nabili. Kasi maraming nagko-comment sa akin at nag-PPM, no? Ito yung kanilang problema. Sabi ko nga, <laughs> dahil ko na iniintindi, dumagdag pa sila, no? <laughs> Kasi nga, di ba, ang ating mga ka-super kasari, hindi ko alam bakit hinihingi nila yung aking advice. Gusto nilang, ang dami talaga nag-PPM sa akin, "Madam, pa-advice naman ng ganito." <laughs> Diyos mio, Marimar. <laughs> Sa akin talaga kayo nanghingi ng advice. <laughs> Puro kalokohan lang naman yung advice na bibigay ko sa inyo, di ba? Nakakaloka. So, anyhow nga, no, kasi mga ka-super ko, nagwo-worry kasi nga, ang dami daw nagtatayong kakompetensya dyan sa tabi. May Mini Mart, <laughs> may Alfamart, may Dali. Pinapasok na daw sila ni Dali. Ano daw ang gagawin nila? "Madam, pa-advise naman. Madam, magtatayo yung katabi ko. Ano gagawin ko, madam?" <laughs> Sabi ng utak ko. Napraning yung utak ko. Sabi ng utak ko, "Dali lang, simple lang yung problema mo. Pasabugin mo." <laughs> Nakakaloka yun, di ba? Pero syempre, joke-joke lang yun. Huwag natin seryosohin yung mga bagay-bagay, no? So, <laughs> di ba? Tawa lang tayo kasi masyado seryoso, di ba? So, ito lang yung mapapayo ko sa'yo, ka-super. Kung ikaw ay nababahala dahil parang mayroon kang nagiging kakompetensya dyan sa tabi, ingay ng kapaligiran ko, ang daming naglarang bata. May mga nagtatayo, may balak magtayo, may ano na ano kang marites, chismis na magtatayo si ganito, naku, katabi mo lang, katapat mo lang. Alam nyo, ang nararamdaman nyo ay normal yan. So, lahat naman siguro tayong kasari ay talagang nababahala pag nalalaman natin, ay, yung ating katabing bahay ay nagtayo, yung ating katapat bahay nagtayo, o malapit sa atin nagtayo, ay, meron na tayong kakompetensya. 4, 8, 165. 330. Thank you. <clears throat> Ayun na nga. Sinong relate na kasari ka super na talaga naman pag may nagtayo dyan sa Malapit sa tindahan mo, talagang nakakasama ng loob, no? Parang feeling natin, ay, may kakalaban sa atin, ay, ano na gagawin ko? Naku, hihina ng benta. Talagang pumapasok sa utak natin yung negative thoughts, no, na, naku, mababawasan ako ng benta, lilipat yung aking mga customer, maagawan ako ng mga customer, mga ganon. So, normal naman yan. Oo, it's okay kasi tao lang tayo, nakakaramdam tayo. Siyempre, alam naman, di ba, matuwa tayo, di ba? Siyempre, meron talaga tayong parang worry, nababahala tayo, mga ganon. Pero eventually, kalaunan, matatanggap mo rin yan. Oo. Kasi nga, wala naman tayong batas, hindi tayo batas na pag may tindahan ka, hindi na pwedeng magtinda ang katapat mo, ang katabi mo, ang malapit sa'yo. Walang batas na ganon. Kaya sa una, makakaramdam ka na nababahala ka, pero malalampasan mo rin yan, magtiwala ka lang, makaka-move on ka rin, matatanggap mo rin, no? Kasi nga, wala naman tayong magagawa nga. Hindi tayo ang batas. So ngayon, ang mapapayo ko na lang sa'yo is focus ka lang sa iyong tindahan. Alam nyo, mayroon din magandang side yung mayroon kang kakompetensya. Basta healthy competition lang ha. Yung walang yung <laughs> hindi kayo magbabatuhan dyan, hindi kayo maghihilahan ng customer, walang maapektuhan. Yung healthy lang. Magtinda siya, magtinda ka, bahala ka sa buhay mo, bahala ka sa tindahan ko, mo, bahala ko sa tindahan ko. Yung ganun lang. Kasi alam nyo kung ano yung magandang side pag mayroon kang kompetensya. Kasi hindi ka nakakampante. Di ba? Minsan kasi pag wala tayong kompetensya, parang kampante na tayo, di ba? Ayun nga, nagiging kampante na tayo. Parang okay lang sa akin, ay, mag-close ako. Kasi ako lang naman na may tindahan, di ba? Sa akin din naman yan sila pupunta pag nag-open ako, di ba? Parang hindi ka nagwo-worry, parang okay lang sa alright. Pero once na mayroon ka dyan, kakompetensya, malapit sa'yo o katabi mo, nako, baka <laughs> halos 24 hours na lang open ang tindahan mo. Na talagang hindi ka mapapakali talaga, no? Kasi agawan na to ng customer. No, ang kagandahan lang doon is parang nacha-challenge ka sa sarili mo, no? So, ito nga ang sinasabi ko. Sa una, masakit. Lahat naman ng una ay masakit talaga, no? Pero makaka-move on ka rin dyan, matatanggap mo din. Mapapasaan ba ay makaka-ano ka rin, matatanggap mo na, mapaprocess mo na na, ay talaga naman, wala ako talagang magagawa kung gusto niya talaga magtinda kasi nga wala tayong batas. No? Hindi natin sila pwedeng pigilan sa gusto nila kasi nga lahat naman tayo ay gusto natin maghanap buhay at mabuhay. Okay? Kaya focus ka lang sa tindahan mo, mag-isip ka ng another pang pwede mong idagdag sa tindahan mo. Iba yun nga yun eh, yung nacha-challenge ka. Ah, teka, <laughs> kinakalaban ako nito ah. O sige, magdagdag ako ng ganito. Yung problema naman ng ibang kasari kasi pag mayroon daw silang tinitinda, gumagaya naman. O, di ba? Siyempre, ano na yan eh, culture natin yan eh. Filipino culture yan, yung gaya-gaya. Di hayaan mo, gaya mo lahat. Gawin mo, bahala siya sa buhay mo. Basta ikaw ang ginagawa mo lang, lagi mo lang nasa isip mo, ito ay ginagawa ko lang para sa aking tindahan. Para maka Ito na nga, mayroon tayong kalaban para madagdagan yung ating benta, para manatili yung ating mga customer, at syempre, ang customer service, hindi pwedeng mawala yan. Kahit ilan pa yung mga kompetensya dyan, kahit yung iba wala na, manatili ka kung ano yung pakikitungo mo sa iyong mga customer. Okay? At saka, wait lang, may parating. Kaya nga mga ka-super, di ba, nagbibigay tayo ng negosyo tips. Sinasabi ko sa inyo, hanggat malakas ang iyong tindahan, hanggat wala kang kalaban dyan, magsikap ka, bawal ang tamad. Doble kayod kasi baka may dumating na kalaban, may magtayo dyan sa katabi mo. Oh. At least kahit papano, may ipon ka na, may backup ka na, makakapag-isip ka na, aba, mayroon nagtayong tindahan, tumamlay ang iyong tindahan. O di ngayon, makakapag-isip ka pa ng iba pang pwedeng pagkakitaan, pwede mong i-invest. Kaya ngayon, hanggat kumikita ang iyong tindahan, ang ating tindahan, bawal patamad-tamad, bawal tulog-tulog, push, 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 push mo lang yan, ha? Kasi hindi natin hawak ang isip ng ating mga kapitbahay. Malay natin may magbulong dyan. Ay, si ganito, pasara-sara ng store, magtayo ka nga ng tindahan dyan. Diba? Ay, naku, si ano, close na naman. Ay, wala na naman, ganyan. Ay, naku, mag-open ka nga dyan. Kaya, habang wala ka pang kalaban dyan, magsipag, walang <laughs> tutulog-tulog, kumayod-kayod habang maraming customer. Energy, energy, energy. Damihan ng mga stocks. Talagang paikutin yung pera. Huwag pakalpante, huwag hayahay lang ang buhay. Kasi baka may dumating na kalaban. At least, kahit papano, mayroon kang naipon dahil kumita ka, may backup ka. Ay, di ba? Nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Ganon, di ba? O siya, yun lang muna yung ating chika-chika. Ang hirap mag-vlog pag ganito. Ano, may nagtitinda tayo, talagang putol-putol, no? So, sana may nakuha kayong advice na matino kay Madam SD. Kung wala, ay okay lang yan. <laughs> Sa lahat naman ng gagawin natin, kayo pa rin naman ang masusunod. Kung ano yung sinasabi ko, nakadepende pa rin yan sa inyo kung susundin nyo yung sinasabi ko o susundin nyo yung sarili nyo. Basta yung sinasabi ko, sundin nyo kung saan kayo masaya. Okay, Doki? So, bye for now. See you tomorrow. See you later. See you next time. See you next vlog. Bye-bye.